Salamat sa mga bagong tubo. <laughs> Ayo! Ayo! So, pack. Ready to go. Bye, Cassandra! Cassandra! Come on. See you. See you, okay? Hello, on the way sa airport. Si Ate Chena naman. <laughs> At sinundo niya talaga ako rito ah, sa Tukawan.
Nag-exercise.
<laughs> Tapos doon siya sa kabila. <laughs> Nagantay. <laughs> L Q kami, hindi kami nagkaintindihan. See you. Hello, kakarating lang namin sa sa Hong Kong International Airport. Hanap namin yung gate. Diyan. Yan. Hanap muna kami ng gate. Hello, dinner time. Pastora. Thank you sa sponsor. <laughs> Pastora. Kain muna. Oo. Bye. Bye-bye lang. <laughs> So, we're going to find gate two oh six. two oh six. Oh. Doon pa, malayo pa. Pero malapit na lang. So, ito nakita ko na. Where is it? Yes. Gate two oh six. Flight five J one four three. At bukas na yung counter. So, yan na. Pasok sa loob. This is it. Yan. Okay na. Ito na. Ito na. Ito na. Medyo puno pa. Bye.
Standing along the aisle and to occupy their assigned
Okay, thank you.
女士们、先生们，为了加快登机，我们请乘客不要站在走道上或占用其他乘。
The boarding process, may we request guests to refrain from standing along the aisle and occupy their assigned seats.
So, dito na sa loob. Pero may fifteen minutes pa.
Thank you.
女士们、先生们，为了加快登机过程，我们请乘。
Walang kacheka. Welcome sa Pilipinas.
Welcome sa Manila. Haggard na haggard na. Three hours pa yung connecting flight. So, marami. Pero okay lang. Konti na lang. Nakikita. Finally, another flight. Pa Ozamiz. Sana. Two hours. Two hours seven ang arrive. So, konting push na lang. Morning! Welcome to Ozamiz Airport. Finally. <laughs> Ate, subscribe mo ako. Yan si ate galing Saudi. <laughs> Mas malayo siya. <laughs> Kaya welcome to Philippines.
Wala mo gud silang mama.
Ah, walay mabinla sa bata.
Wala dili po kanang kuan ba nalimot jud ko ba niya. Kuan man gud na sila tugod kay birthday man ni Uncle Eddie di karon.
Oh.
Ngadto pud mi unya pa noon guro.
The way na sa barge. Ferry, ata. Yan, kukuha muna ako ng... Ano ba bang kukuhanin? Ay, may buntag si Kwaon. Pila, singko. Thank you. So, sundan ko si Kuya na na naka forty-nine. Dala niya yung bagahe ko. At hindi ko na kaya. Pupunta na. So, yan po yung barge or ferry. Wait. View ko siya. Ayan. Diyan ako sasakay. Punta sa kabilang isla. Island hopping. So, ayan ang laman.
Tsaka baba niya, meron siyang yung kakarga ng mga private cars, tsaka buses, mga trucks. Tapos, pupunta sa kabilang port. So, forty-five minutes, I guess, makakarating ako ng Mukas Port and then I will take tricycle from there. So, see you again. So, nag-shopping ako. Isang iced tea, Curly Tops, tsaka ano to, Puto Maya. eighty pesos lang, diba? So, yan ang Mukas. Other side, Island Hub. So, there, meron siyang mga tricycle na or mga buses. So, maparaan. Pinakarga ko kay Kuya yung aking bagahe para iwas buhat at pawis. Sige lang, Kuya, diretso lang. Sa unahan pa, Kuya? Sa unahan pa daw. Highway daw. <laughs> Martial law is real. <laughs> Is real. <laughs> Tricycle. Sakay ka muna, te. Magpapakride ako. Tricycle na ako. Tricycle na. So, yan yung way. Way, way. Way ng bahay. Manong driver. Tsaka, yan yung yan yung mga shops na may mga ano. Yan yung Dipolog Bridge. Salamat sa mga bagong tubo. <laughs> Ayo!
Ayo! Ayo! Papa! Halika.